Good morning, TV fam. So today is Thursday. Medyo tahimik lang tayo kasi natutulog pa silang lahat, no? Although si Joyce, maaga siyang umalis para mag-gym. So, nag-45 pa rin siya. Ako, dahil nga in-advise ng doctor na ipahinga ko muna tong aking Achilles, hindi muna tayo nag-gym. So, meron lang tayong weekly na ginagawa to exercise gradually yung ating Achilles tendon para na siguro mas strengthen natin siya at walang maging further complication. So, today magsasaing lang tayo in preparation doon sa babaunin ni Clark at saka ni Cal. So, sa totoo lang, medyo napag-isipan ko yung suggestion ni Tyrone na intermittent fasting. Iniisip ko kung magagawa ko siya eh. At iniisip ko siya actually na gawin at umpisahan today. So ngayon pala pinapakiramdaman ko na kung kakayanin ba na hindi kumain <laughs> up until mga around at least 12, no? Alam ko yung ginagawa ni Tyrone, 1 o'clock to 9 p.m. yung kain niya. Pero walang restriction. So ako ngayon, pinapakiramdaman ko pa lang. Sa totoo lang, medyo ngayon nakakaramdam na tayo ng konting, konting pagkagutom. <laughs> No? Natitempt kang kumuha ng bread para malagyan ng laman yung tiyan mo. Pero susubukan natin, no? Tingnan natin kung effective. Ayan, Tyrone, susubukan ko na yung suggestion mo. Tingnan natin kung kakayanin ba natin or eto na ang simula ng pag-iinit ng ulo natin. <laughs> Anyway, mag-isahin muna tayo. Ito yung sinasabi kong inantay natin coming from the US, no? Yung stainless steel na rice cooker. So ito, pwede ko na to actually idiretso sa dishwasher din para malinis. So, yeah, gamitin natin siya. Usually, pag nagsasaing kami, 3 cups of uncooked rice.
Usually, pag nagsasaing kami, ang rule of thumb namin is for every cup of rice, 1 cup of water din. Kayo, ano ginagawa nyo? So far, okay naman yung resulta niya. Hindi, yung rice hindi dry. Medyo nakasanayan kasi natin yung sushi rice na actually hindi na natin binibili ngayon. Kasi nga medyo mas, I think, mas nai-entice kang kumain. So bumalik kami sa jasmine rice, no? Para at least hindi ganun karang ka-soft at enticing. Pero rice pa rin siya, eh. So ingat at iwas-iwas pa rin tayo sa pagkain. So antayin na muna natin siyang maluto and then siguro mag-edit muna tayo ng vlog. Hi TV fam, so sa school may pakana.
Hi.
<laughs> Kailangan nakapajama sila. Christmas pajama. O, di ba? So, yun na nga. Maghahanda na tayo at pupunta na tayo sa opisina. So, walang breakfast breakfast ha. Talagang subukan natin yung intermittent fasting na ginagawa ni Tyrone. Tingnan natin kung magsusurvive tayo sa first day natin. So, welcome to another date session. Sama na.
Matagal-tagal itong hindi na nangyari.
<laughs> Medyo na-busy sa Christmas party yung kasama ko eh.
Na-busy.
Laging wala ng lunch. Kaya naka-solo mode tayo pagka kumakain ng lunch. Oh, at least ngayon, bakante siya. Kaya kakain kami dito sa, ano pangalan ng restaurant?
4:37.
Pho 37. Kung familiar kayo dito sa Richmond, ito, masarap, masarap tong kainan. Lalo na pag gantong malamig kasi madami silang mga soup. Mga soup-based food. Ayan. So, mas maliit lang yung location nila. Dalawa tong restaurant na to dito eh. Ito yung parang original location. Tapos meron pa silang mas malaki. Ito yung regular go-to order namin, sampler. Ayan o. May halo-halo na siya. Chicken, may parang spring roll, may fresh spring roll din.
Salad roll.
Ito parang ano to eh, kikiam. And then noodles underneath. O, diba? Kain tayo. Yan, ilalagyan namin ng sauce. Anong tawag sa sauce na to?
Fish sauce nila, yung Vietnamese.
Fish sauce. Nakakabulol naman. O sige, kain na muna tayo. Tayo kumain. Nandito tayo sa Johnny's Cake Shop. Anong bili mo dito?
Dessert o kaya yung bun na pwedeng pambaon bukas.
Pambaon?
Yeah.
Ayan yung mga bread nila.
Oh, that's so cute. Chicken ano? Ay, bukas.
Parang chicken nuggets and sausage.
Cheese and bacon. Pwede ba ba yan bukas? Pwede lang kay Clark bukas. Pwede kaya to? Iwan lang sa ano?
Yeah. Mini wiener bun. Yan o, 275 per isang balot.
Iwan lang to sa bahay.
Napoleon cookies. Di ba parang ano to? Sans Rival? Napoleon cookies.
Yeah, pero hindi siya masyado buttery.
Ah.
Want anything? You can get it.
Maybe one. Tikman natin to.
Yeah.
Tikman natin.
Ano ba, iuwi mo? Kakainin mo sa office?
Kain sa kotse.
Hawaiian pizza, oh. Baka gusto niya itong dinner. Ham and tuna? Ham and crab.
Garlic bun. Oh, mukhang masarap.
Saan?
Ayan.
Ang laki.
Mabutter. Pag may pasta ka.
Ito rin, no? Para ensaymada, oh.
Swiss roll. Black sesame.
Oh, the keto ones are here.
Chocolate mochi. Ha? Wala akong wallet. Check mo muna <laughs> kung meron ka. Binigyan kita ata eh.
Meron na. Hindi, yung mga barya ko kasi pinambili ko ng 50-50 ticket.
Guys, cash nga lang pala dito. So, make sure nyo kung pupunta kayo dito, dapat cash.
May 100 ako buo.
Okay.
Paano ko ba mamaya? Oh my gosh, chocolate.
Oh, deadly.
Uy, are we gonna get something for ano?
For what?
Yung mga kapitbahay. Christmas gift.
Pangregalo daw sa mga kapitbahay. O sige.
Gift box? Ah, may bayad yung box.
Ayan, yung mga cookies.
Ibabag natin o ganyan na?
Yan na, yan na. Lagyan mo na ng card. Or ito, 615 almond pastry. Or ito din, chocolate chip cookie.
So, si Doreen, si Sam, tsaka yung parking.
Yeah.
Eh, yung pamilya ni Matthew.
Ay, si Matthew, yeah.
Binilan ko na ng gym shirt si Matthew.
Yeah, pero bigyan mo pa rin ng something.
Ito na lang kaya kay Matthew.
Ano?
Chicken cook. Ah, chicken cookie. Ano yun?
Sa family naman nila yun eh.
Ah, 975 sa family.
Sige.
Sige, kuha ka na nung kina Sam, Doreen.
Ilan? Ilang piraso? Ano mas maganda?
Pan.
Almond pastry or cookies?
Huwag na lang siguro ma-almond, baka may nut ano sila. Special chocolate cookies yan.
Ito nga lang tinitignan ko, mga 650.
Okay lang 650 to, wala naman GS.
2.
Extra yung isa. Alam mo na, pag extra, saan napupunta?
Hindi, baka meron tayo.
Uy, mong taganan yung bread ni Clark.
Baka may makalimutan kasi. Mabuti na yung may pasobra kaysa sa magkulang.
Croissant.
Coconut rings. Na. Sige, okay na yan.
Nung nalaman mo may 100 akong cash, dinami.
Dalawang isip pa eh.
<laughs>
Okay na yan.
Tsaka yung Swiss roll.
Yeah. We're good. Kasi nagbibigay din kami ng mga konti lang naman na pang-Christmas sa mga kapitbahay. Naalala ko na pag-usapan namin to ni Tyrone tsaka ni Mark Carino.
Na ano?
Eto, nagkalat talaga dito yung Cybertruck oh. Oh, yan, oh, katabi pa talaga namin. Ako, ingat ka sa pag bukas mo.
Alam ko. Ang laki ng jacket ko. Wait, susuotin ko muna.
Yeah. Ayan. Ayan, oh, Cybertruck katabi namin. Kaso masyado siya atang madikit mag-park. Masyado siyang dumikit mag-park sa amin. Ayan, oh. 'Di ba? Katabi namin, Cybertruck. Oh. Talaga nagkalat dito yan sa Richmond.
Ang alin?
Cybertruck. Ayan, Cybertruck.
Ah, ang.
Ano yan? 150,000 I think. 150,000 Canadian dollars. 'Di ba?
It doesn't.
Pero for sure ako, dahil sa salt sa daan yan, mangangalawang yan. <laughs> Unless nagpalagay yan ng coating, yung filament.
Ay, coating.
Hello TV fam. So, uwian na. Grabe, sa opisina namin, madami nang nakabakasyon. Dahil nga yung iba, nakaschedule sila ng CD na tinatawag or yung compressed day. And then dinire-diretso na nila up until next week na hindi na sila papasok. Kasi they still have vacation hours. So, in anticipation, sana bukas medyo lie low na yung ano natin, yung trabaho natin sa opisina.
At hindi na ganun sana ka-busy. Kasi totoo <laughs> lang, kanina last minute, ang dami pa ring dumarating na project. Yung parang para bang hindi pa bakasyon, yung hindi pa nalalapit ang Christmas, parang ganun ang <laughs> level. Anyway, pauwi na tayo and naisipan ko lang na makapagkwentuhan sa inyo since may konti naman tayong biyahe pa rin, no? And maraming maraming salamat sa patuloy na panonood sa aming mga vlog. No? Na-appreciate namin yung pag-like nyo sa aming mga video, pagbigay ng mga comments. Napaka-importante niyan para sa amin kasi nararamdaman namin na nandyan kayo at nanonood sa mga vlog namin. So again, maraming maraming salamat. So back to topic tayo. Kanina, sabi ko nga kanina, nung nakita nyo siguro on the previous clip, na nag-lunch kami ni Joyce, no, after a while kasi nga ang dami niyang Christmas party na ina-attendan dahil yung ibang mga tao sa kanilang opisina naging parating nag-i-invite to have some sort of a gathering with her. So medyo matagal-tagal din bago tayo nagkasama-sama. Pala mo naman, ang dami, no? <laughs> Matagal din bago tayo na nakapag-date na kasama natin uli si Joyce during lunch. Nakapag-lunch nga tayo kanina sa 4 37. Puntahan talaga namin yun. Sabi ko nga kanina, masarap kumain doon dahil kung naghahanap kayo ng mainit na sabaw, yan, yun yung mga noodles, anything na mabroth, magandang orderin yan. Magandang orderin yan doon sa Pho 37. So nalalapit na ang weekend, sobrang na-excite na tayo, no, na konting araw na lang, konting tiyaga na lang, at mararamdaman na natin ang bakasyon ng public <laughs> sector. Tayo makapag-antay kasi hindi ko alam. Although, anyway, kung i-compare naman natin yung trabaho natin sa ibang tao na halimbawa, kapareho ni Tyrone na nasa field work, iba talaga yung pagod na nararamdaman. Pero kahit na alam kong iba yung physical na pagod, parang pag nasa opisina ka din dun sa ginagawa ko, iba din yung pagod. <laughs> Yung pagod na parati ka nag-iisip, pagod na nagbabasa ka, pagod na nagre-review ka ng mga dokumento. Yan yung pagod na parang minsan gusto mo na lang pumikit dahil nga pagod na yung mata mo at gusto mo magpahinga. Uy, ganda ng sasakyan, no? Pinuno niya ng Christmas lights. Ayos yun, ah. Anyway, <laughs> napadaan lang kasi sa harap natin kaya napansin, sayang hindi ko na ipakita sa inyo na may ganon. So bukas nga pala, merong event si Clark. Parang meron silang caroling session with yung mga fellow students niya. And sa aming dalawa, between me and Joy, si Joyce yung mag-a-attend. Kasi ang work ko pa rin naman doon is yung, again, lagi naman concern yan, yung parking sa opisina. Dahil like, sa area namin, masyadong madaming nagdadala ng sasakyan. Kaya talagang lagi na lang agawan. Kung late ka, wala kang sasakyan, ay wala kang parking na makukuha. Kaya kailangan mong maglakad or magpabalik-balik sa parking dahil nga merong yung ibang parking stalls, merong limit yung oras ng pagpapark.
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love this city of mine.